Ma'am, salamat sa pagpunta. Sinisiguro ko sa iyo hindi masasayang yung pagpunta niyo po rito.
Salamat.
Nagpa-blatter na po kayo, ma'am?
Opo.
Good. Nagpa-medical legal po kayo?
Wala po. Tin-
Okay, pa-medical legal kita right after this show.
Opo.
Bigyan natin leksyon tong taon to. Pwede ho malaman anong pinag-umpisahan ng gulo.
Ma- matagal na po kasi akong nagsiselos kasi po. Sobrang nagbago na po kasi siya eh, etong taon na to.
Okay.
May mga naunang pananakit na din po. Pero,
Unang pananakit, bakit tinulotolerate mo yung una niyang pananakit? Kasi maulit-maulit, kahit ano pa pong ibibigay niyang rason, sabihin natin na nagger ka, selosa ka, hindi po sapat yun para kayo saktan.
At may bata pa po dun, sir, sa video.
Kay, may bata?
Kaharap-harapan po dun sa anak po niya, sa una niyang partner, ah, na minor de edad po.
Nako, child abuse to. Sa harap ng anak niyo?
oh, pati po yung anak ko nasaktan po.
Ano to, addict?
Hindi ko po alam.
Mister uh, Gilmer Marquez, alam niyo po yung ginawa niyo kanina, yung nakita namin sa video, pwede ho kayo makulong doon dahil sa ginawa niyo yun.
Actually, sir, dati pa po yun eh. Nakapag-fix na po kami niyan eh.
Wala.
Po alam sa kanya kung ano po hinahabol niya sa akin eh.
Wala akong hinahabol sa'yo. Binibigay ko lang yung tama.
Meron pa nga po kami hearing sa barangay po. Ah, para pumayos na po sa akin. Kasi hinihingi ko naman sa kanya kung ano, po, ano pong gusto niya para po maibigay ko.
Hindi mo binibigay.
Ang gusto po kasi niya, sir, fifty percent ng business ko sa kanya daw po. Eh, ang, ang percent lang naman po ng business ko, eh, fifty percent lang po dahil may kasosyo po ako.
Wala na po kung ano kung ano po sa negosyo. Gusto ko po maturuan siya ng leksyon sa ginawa niya sa aming mag-ina. Hindi po yun maaano ng sorry.
Dati pa po,
Hindi yun dati, October eighteen.
eh, sinuyo ko pa po yan, sir eh. Nakikipag-ayos po ako sa kanya eh. Ang ginawa niya po sa akin, pinalayas niya ako sa shop eh. Sabi niya sa akin, umalis ka dito, ayoko sa'yo. Malinaw po na siya po na pag-iwalay sa akin, di naman po ako.
Eh syempre, binugbog mo ko. Pati yung anak ko nasaktan.
Dati pa po yan, sir eh.
Hindi po dati, October eighteen po. Wala siyang pagbabago na gawa.
Ma na-fix na po namin yan eh.
Alam mo, napakatino mong tao. Ayaw na kita kasama. Imagine na dito, please lang. Yan, kasi yung babae na. Pamilyang adik. Ayaw mo na ito makuha.
No, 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 no.
Wala ka sa ayos.
Totoo ba hindi yan yung unang pangyayari yung nasa video na siya'y sinaktan mo?
Hindi.
Meron pa pala mga previous incident?
Sa dos.
Sir, kasi po ang nangyari po dyan, sir, gusto ko pong umalis ng bahay.
Sa dos.
Ayaw niya po akong paalisin kasi gusto ko po magpalamig. Sabi ko, kumari po, sa, kumari, alis ako. Sabi ko, ayaw niya akong paalisin ng bahay. Magpapalamig sana ako kasi ayoko, ayoko, ayoko na anong ginagawa niya. Pinipigilan niya ako umalis ng bahay po.
Hindi. May inaasikasong business kinabukasan po. Tapos gusto niya magiinom na naman.
Marketer po kasi ako, sir, ng club.
Hindi lang
Kailangan, kailangan po sa trabaho ko po yun. Opo.
manager po siya ng mga hosto at C C A po.
Ah, manager.
Yung mga babae po doon.
Sa ganito ang sitwasyon.
Manager siya noon.
Doon sa video, makikita na sobrang naging physical kayo sa kanya. At ang masaklap, nandoon po yung anak ng minor de edad, kitang-kita po yung pananakit sa kanyang ina, pati yung bata, na hagip din po sa pananakit ninyo.
Patong-patong po yung kaso niyo po, sir. Sir Rodelito.
Opo, sir, iningi ko na po ng tawad sa kanya yan, sir. Eh. Tapos nagkaayos po kami.
Hindi yan sa sorry.
Sir Gilmer.
Tapos, ilang days pa po siya tumira po sa akin. Tapos ngayon, nag, ngayon na, nalaman ko po, dinala niya sa, yung lalaki niya, dinala niya sa barko, sa negosyo ko po. Kaya po ako nagalit.
Ayos ka mambaligtad, Gilmer.
Ah, sabi ko sa kanya, kaya pala ayaw mo magpasuyo kasi may jowa ka na din pala.
Hmm.
Teka muna. Ma'am, para maging fair, meron ka raw jowa.
Opo. Hindi po. Kinuha ko po yung bendo machine ko po sa dos. Doon po sa isa po naming negosyo.
Okay. Okay.
Kinuha ko po yun. Tapos, ewan ko sa sinasabi po niyan.
Eh, sino po yung lalaki na tinutukoy niya?
Nag-ano po ako, nandun po yung mga kaibigan ko sa gaming. Sabi ko saglit lang.
Ma'am, pakidiretso lang.
Bit eh.
Ano po yung, sino po yung lalaking tinutukoy niya?
Wala, no bit po. Ewan ko po dyan, wala naman po siyang ebidensya. Tinanggal ko yung C C T V dahil ayaw ko pong makita. Sinasabi niyang binura ko daw. Huwag mo kong baligtarin, ikaw yung may babae matagal na. Mga kaibigan ng jowa mo, kinakausap ako, sinasabi lahat.
Naman ng jowa niya, nag-chat po sa akin kaya po nalaman ko.
Huwag mong ibahin yung kano dito. Ang inaano ko sa'yo dito yung panbubugbog mo.
Hindi,
Good afternoon po, Chairman. May sinasabi po itong si uh, Gilmer na napag-ayos niyo na raw sila sa barangay. Totoo ba?
Ah, noong pong nakaraang araw po, sila po ay nagpunta sa tanggapan ng Lupon Tagapamayapa ng Barangay one four five po, Santo Niño, Pasay City.
Yes, sir.
Ah, sila po ay inayos doon dahil sa nagsampa ng reklamo to si Missus laban sa kanyang kinakasama.
Opo. Mhm.
At yan po ay pinag-usap doon sa mga lupon. Hindi pa po tapos ang pag-ayos. Lamang nung makita ko po yung video, nakita ko po na hindi nasaklaw ng katarungan pambarangay itong problema. No, na yung bata tinamaan pa. Tapos lalo na nung nakita kong nasakal ng jacket ito, ah, suntok sa ulo.
Mhm. May hawak pang kutsilyo.
Medyo, oh, sa under the Katarungan Pambarangay Law po, yung paglabag sa Republic Act seventy-six ten tungkol sa pangabuso sa kabataan, saka yung paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two, ay ang ano po niyan, ang karapatan ng barangay ay hindi masyadong malaki.
Opo. Mhm. Violence against women and children.
Dapat inidiretso po yan. Binibigyan ng barangay protection order tong babaeng biktima, maging yung bata.
Mhm. Mhm.
Yun po ang tungkulin lamang namin, ano. Pero sad to say, uh, marami na pong instance, sir, na pag pumunta po kami sa kapulisan, nababalik sa barangay, samantalang uh, limitado ang, kapara- ang karapatan ng katarungan pambarangay tungkol dyan.
Yes, sir.
But ninety percent sa mga cases na ganyan po, mahigit.
Okay. Alam mo, Chairman, ilang beses ko na narinig yan. Now, na sinabi po yan, ako po ay magpa-file ng resolution in aid of legislation para maimbestigahan po yung mga sinasabi ninyo at maraming beses na po na binabalik ng pulis dahil yung pulis tamad. So, Chairman, kayo po ay mag-i-issue ng certificate to file action uh, dito sa ating victim para si victim iakyat na yung kaso sa korte.
I-issue ko po, mahal na senador, no?
Magandang hapon po, Captain. Si Chairman po ay mag-i-issue ng certificate to file action at sasamahan po namin itong victim uh, dyan sa inyo.
Yes, sir.
Uh, review niyo po yung video and then yung kanyang formal complaint.
Opo, sir.
At gusto ko pong sampahan ng kaso at bigyan ng leksyon itong si uh, Mister Gilmer Marquez, Madam.
Opo, sir.
Yes, sir.
Uh, ipapaano ko po muna ito siya, medical legal, kasi hindi siya pa nakapag-medical legal.
Opo. Ang proseso po.
And then uh, after that, samahan po sa inyo.
Ah, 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 Senator, October eighteen pa po nangyari yung incident.
Madam, pero nakapag-medical legal ka, ano?
Nakapag-mid.
Tinago ko po kasi sa magulang ko eh.
Ay, teka muna, October eighteenth.
Kasi gusto ko pa sana ayusin.
Oo nga pala, eh, wala na siyang pasa.
Ah, ang mangyayari po dyan, sir, i-regular filing natin base dun sa psychological abuse sa kanya, emotional and psychological abuse. Pero pasok pa rin po siya, sir, sa V A U C case. Then yung sa bata naman po, sa R A seventy-six ten, violation ng R A seventy-six ten po.
Okay, sige. Okay, I see.
Ah, mag-undergo din po yung bata ng psychological assessment. I-refer po na rin namin for psychological assessment for determining for ano kung may trauma yung bata po.
Attorney Garrett.
Pwede pong gamitin po natin yung video in order to prove po yung abuse, the instance of abuse. Ang difficulty lang po na mahaharap natin dito is the determination ng degree ng injury if we are going to file for physical injuries. However, Senator, ang maaari naman po kasi dito dahil sila ay in a relationship, kung physical abuse naman po uh, under V A U C I, hindi po ganoon ka-material ang medical legal if we have other ways to prove physical abuse po.
Hmm. Ayun, yun naman pala eh. Sasamahan natin itong si Ma'am uh, kay Captain uh, Canayon at uh, si Captain Canayon ang uh, mag-initiate ng pagsasampa ng kaso.
Yes.
Yes, sir.
Okay, sige.
Uh, that's correct po, Senator, for R A nine two six two, violence against women and children, physical abuse po.
Yes, sir.
That would be the better case to prosecute in this case po.
Thank you. Gilmer, nakatikim ka na bang makulong?
Sir, hindi pa po. Takot po ako dyan.
Eh, paano yan?
Sasabihin mo sa akin, tagabantay lang ako. Lumayo ako sa pamilya ko, sinuportahan kita sa lahat. Kung paano mo ako maliitin, pinak ako sa harap ng barangay.
Ma'am, papatawarin mo siya o hindi?
Hindi po.
Good.
Huwag mo naman sirain yung buhay ko. Alam mo, may trabaho ako.
Tama na yung pagiging tanga. Ay, anong ginawa mo sa buhay ko? Anong ginawa mo? Akala mo ganito lang ako?
Eh, gustong gusto, gustong gusto ko pumunta sa bahay niyo kaso natatakot ako, di ba?
Paano niyo ako maliitin? Natatakot? Nasaan ka? Nasa park up ka? Kung nasan yung babae mo, wag ako. Iba na lang, Gilmer.
Sir, gumagamit ka ba?
Sir, hindi po. Ba't naman ganun? Hindi po.
Kailan yung last mo paggamit? Hindi, tanong lang po ng mga netizen.
Sir, kahit mag-drug test kami dito, walang ganun.
Okay, very good kung gano'n. Uy, panay ang suklay ni sir. Ta, wag na ka muna suklay, sir. Pagdating mo sa kulungan, kakalbuhin ka naman eh. Hindi mo na kailangan magsuklay, sir. Anyway,
Mi, wag naman ganun to, Mi.
Ayoko.
Eh, nag-, nag-, nagtanong pa nga sa kanya, sir, kung, kung tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, ano, magka, kung ano ba yung gusto niya mangyari para maayos yung arrangement. Sabi niya, yung effort lang daw niya yung hinihingi niya sa akin, sir.
Tinawanan niyo ako, di ba?
Yung, tapos, ang sabi ko po sa kanya, sir, bibigyan kita ng one hundred K.
Hindi ako nagsabi ng effort lang. Hmm.
Para, para lang mabayaran, mabayaran ko yung effort na ginawa mo sa
wag mong patulan, wag mong patulan
Sir,
akin.
one hundred K na in-offer niya.
kaya ko pong pagtrabahuhan ng pera.
Good.
Sir, siya po nagsabi sa akin yan, oo daw.
Hindi po.
Meron po ako mga ebidensya, sir.
Wala akong...
Marami po akong ebidensya kung kinakailangan niya po. Kung kailangan niya pupunta ako dyan, pupunta ako dyan. Para lang malinis yung pangalan ko.
Ba't hindi ka pumunta? <laughs>
Oh, pumunta ka raw dito, hinahamon ka niya.
Opo, punta po ako dyan. Eh,
Sir, alam mo ang ginagawa ng mga kapwa preso sa loob ng New Bilibid na yung kaso ay nambubugbog ng babae? Alam mo yun, sir? Hindi.
Hindi po.
Katapat ng baby oil. Gagawin kang babae doon. It's either pumada or baby oil ang katapat sa'yo. Hindi. Totoo yan. Marami ako ganun mga balita.
Mainit, mainit lang po.
Kala ko ba pupunta rito yung sa unang case natin?
Idol. Si Gilmer po.
Uh,
Opo. Ngayon, sir, nag-message po kasi siya. At sabi po niya, wait lang po, ma'am, sobrang traffic. Tapos nag-message po ulit, ma'am, sorry, nahihilo po ako sa stress.
tuloy ang kaso.
Ayan po, nahilo po ako sa biyahe, hindi ko po kaya. Sorry, pumunta.
Eh madaling solve yan. Monday, talagang tutuloy naman tayo doon sa P N P.
Opo.
Okay? Para magsampa na ng kaso.
May mga sinabi po kasi siya ah, na meron din po siyang pagnanakaw na ginawa sa negosyo ko kaya nakablatter siya sa barangay pero di ko na po yun tinuloy kasi kahit papano mahal ko pa din naman po yan.
Well, alisin na natin yung mga sinasabi niyang porsyento sa negosyo, pagnanakaw sa negosyo. Pagbabasihan na lang natin kung ano yung nasa video. Kasi yung video na yan, pag presenta mo sa korte, korte ang mag-a-analyze yan. Di ba? Depende sa appreciation niya ng korte.
Opo.
Kaya maganda, doon na lang sa korte.
Opo.
Bahala na si piskal.
Samahan na lang natin, sir.
Sama natin. At saka yung P N P, very willing naman.
Mhm.
Uh, si Captain Marilyn Canayon, Chief ng Women's and Children's Protection Desk. Uh, ito yung tamang-tamang departamento ng P N P na mag-imbestiga.
Opo.
Malawak ang kanilang kaalaman pagdating sa violence against women. Diba? In fact, meron akong bill na pinas, pinasa pero nakapending sa committee. Um, dapat hindi lamang naman kasi kuminsan yung babae at mga bata ang biktima ng violence sa loob ng isang bahay.
Mhm. Opo.
Nandyan yung mga lolo, di ba?
Mhm.
Nandyan yung mga pamangkin na lalaki, na pamangkin, nandyan yung, yung mister, di ba?
Mhm.
So dapat malawak na investigasyon ang gagawin natin.